Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Pops J, Angela, mm. kung nakapalupot ang bituka ng kasaysayan ng ating republika sa kwento ng Amerika, ito ang isang pwedeng sisihin. Si William McKinley, ang ikadalawamput limang U S President. Sa ilalim ni McKinley, nakita ang pagyabong ng Estados Unidos sa isang industrial and imperialist superpower na dinagdag ng Hawaii ang Hawaii sa mga teritoryo at sumabak pa sa giyera laban sa Spain, eighteen ninety-eight. Desyembre ng parehong taon, sa ilalim ng tinatawag na Treaty of Paris, ay pinaubaya ng Espanya ang Pilipinas sa Amerika sa halagang twenty million dollars. Agad nilabas ni McKinley ang Benevolent Assimilation Proclamation na nagtatakda na ilagay ang buong arkipelago natin sa ilalim ng U S military government. At sa isang iglap, ang Estados Unidos ay nagkaroon ng kauna-unahan nitong kolonya. At ang Filipino-American War nagtagal ng tatlong taon. At lahat yan ay dahil binulong raw sa kanya ng Diyos na misyon ng Amerika ang gabayan, iangat at gawing edukadong mga Kristiyano ang mga Pilipino na wala raw kakayahang pamunuan ang mga sarili. Yun nga lang, hindi niya nakita mga nang, sumunod na mga nangyari dahil noong nineteen oh one, sa mismong araw na ito, September fourteen, ay namatay si President William McKinley six days matapos barilin ng anarkistang si Leon Czolgosz. Si McKinley po ang ikatlong U S President na na-assassinate matapos kay Abraham Lincoln at James Garfield. Ang ikaapat ay susunod after sixty-two years, si John F. Kennedy. Ngayon, ang mga usapin ng imperialismo at kasaysayan ay hindi na malamang batid ng bayan. Pero isa lang ang sigurado, ang McKinley ay lugar sa Makati at Taguig na pangmayaman. At yan ang headlines on history ngayon. May replay ang tadhana del Bilog ang Balita. Friday na bukas, Pops J at Angela.
Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.